Ah, anong kasalanan po ba ang pinakamabigat ayon sa Biblia ang pwedeng magawa ng tao? At ah, kung magawa yung kasalanan na yon, may pag-asa po bang mapatawad at makarating ang kaluluwa sa langit?
Ah, alam mo, kapatid na Hermie, maraming kasalanang mabigat. Kahit yung maliit na kasalanan, bumibigat yun eh. Pagka naipon ng naipon, naipon ng naipon, bibigat yun. Santiago one fourteen.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Kung magkagayoy ang kahalayan, kung maipaglihi, ay nanganganak ng kasalanan, at ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan.
Ang kasalanan, kapatid, lumalaki. Halimbawa, lasenggo ka, no? Eh, wala ka nang ginawa kundi maglasing araw at gabi, linggo-linggo, araw-araw. Wala kang tigil. Eh, palaki ng palaki yun. Hindi ka rin maliligtas nun eh. Kahit akala nung iba, konti lang yung paninigarilyo o yung pagsusugal-sugal. Eh, kung hindi ka na nagbabago sa buhay mo, lagi na lang yun ang way of life mo. Sugarol ka ng sugarol, sabungero ka ng sabungero. Hindi ka makakarating sa langit noon, kapatid. Kahit sa isipin mo pa na yun ay magaang lang. Yung magsugal, magaang lang. <clears throat> Magbisyo, magaang lang. Pero pagka tuloy-tuloy ka, inuulit-ulit mo, para paghahabitual na, hindi ka maliligtas noon, kapatid. Hindi ka makakarating sa langit. Diyes twenty-six ng Hebreo.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
Ayon, maliwanag. Kung sinasadya natin ang, ang pagkakasala, pagkatapos na maliwanagan mo ang aral ng Diyos, wala nang haing natitira pa, sabi ng Biblia. Uh, may ibang translation, mas maganda yung ginagamit, uh, kung nagpapatuloy ka sa kasalanan. Uh, Yung salitang kung sinasadya natin ang pagkakasala. Magandang balita, Biblia, basahin natin.
Kung matapos nating makilala at tanggapin ang katotohanan, ay magpapatuloy pa rin tayo sa pagkakasala. Wala nang haing maihahandog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan.
Ayon, kung magpapatuloy, tamang-tama yun sa Spanish at saka doon sa Portugues. Si continuamos pecando deliberadamente. Ah, sa Portugues, porque si voluntariamente continuarmos no pecado. Kung tayo ay uh, intentionally o voluntarily nagpapatuloy sa pagkakasala, kahit anong kasalanan, hindi ka maliligtas, kapatid. Hindi ka makakarating sa langit. Ang ipinagpapatuloy mo yung ginagawa mong kasalanan. Ang tao pwedeng magkasala kasi nasa mundo tayo ng maraming masasamang mga ginagawa. Pero may kasalanan, di mo naman pinagpapatuloy eh. Nagsisisi ka tapos iniiwanan mo. Yun, napapatawad yun. Pero kahit maliit na kasalanan lang, pagkatuloy-tuloy ka, hindi, wala ka ng intensyon na magbago, ah, hindi ka na rin magiging dapat sa Diyos noon, kapatid. Kaya dapat sa atin, nagsisisi sa ating kasalanan at sinisikap natin na iwan yon. Basahin natin ang Kawikaan sa twenty-eight trese.
Siyang nagtatakip ng kaniyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan.
Ayon, yung nagpapahayag ng kasalanan, tapos iiwan mo, magtatamo ka ng kaawaan. Papatawarin ka ng Diyos at magiging dapat ka. Pag iniiwan mo yung kasalanan mo, hindi mo itinutuloy. Pero pag tuloy-tuloy ka lang, tuloy-tuloy sa buong buhay mo, meron ako nakilala doon sa Pampanga. Ano siya? Babaero siya. Napakababaero niya. Tuloy-tuloy siyang nambababae. Eh sabi ko, Tatang Inong, hindi ba, hindi mo ba naliliwanagan yung aral? Ba't hindi ka nagpapabautismo? Ang sagot sa akin, Eli, kasi ika, Marai pang babae sa mundo eh, sabi niya. At saka, hindi ko ika mapigilan eh. Hindi niya raw mapigilan si Manoy. Kaya na, saka na lang ika ako magpapabautismo pagka wala ng babae. Ayun. Pagkatapos niyan sabihin yun, mga ilang linggo lang, inatake sa puso, patay. Naawa ako dun sa matanda na yun. Ano na. Nakilala ko kasi personal. O, siguro mga twenty anyos ako noon, pero siya, mga setenta ng mahigit eh. Naaawa ako kasi nakikinig siya lagi pagka nagsasalita ako. Nandun siya sa harap. Sabi ko, ba't hindi niya natatanggap? Yung pala, ang bisyo niya, sabi niya, bisyo, may bisyo siya. Yung pala, babae. Pagka weekends, Biyernes, Sabado o Linggo, pupunta siya sa club, nagde-date siya ng babae. Awa naman ako doon sa tao. Yun ay isang halimbawa na mayroong mga tao hindi nag-iisip na iwan ng kasalanan. Tandaan mo kapatid, alam ko yung tanong mo, ang gusto mong malaman yung pinakamabigat na kasalanan na pag ginawa mo, hindi ka na mapapatawad. Meron talaga nun. Nasa Biblia yon. Kaya lang, hindi a-apply sa'yo yon. Yung pinakamabigat na kasalanan, nagagawa lang ng tao yon pagkaanib na siya sa katotohanan. Samantalang wala ka pa sa katotohanan, wala ka sa iglesyang totoo, lahat ng magagawa mong kasamaan, pwedeng mapatawad sa bautismo. Ngayon, pag nabautismohan ka na, ginawa mo pa rin yung walang patawad, wala ka ng kaligtasan nun. Pero samantalang hindi mo pa kilala yung aral, wala ka pang buong pagkakilala, nasa labas ka ng katotohanan, eh, kahit ano pa nagawa mo, mapapatawad. Gaya ng nangyari kay Pablo sa one trese ng unang Timoteo.
Bagaman ang una, ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta, gayon may kinahabagan ako sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya.
Ayun, kung ginawa niya, hindi niya alam na mabigat pala sa kawalan ng pananampalataya, kinahabagan siya. Ang mga nagawa niya, mabibigat eh. Ako ang wikay mamumusong, mang-uusig at mang-aalipusta. Pinag-usig niya ang unang iglesia, ipinapapatay niya yung mga miyembro sa iglesia. one trese ng Galacia.
Sapagkat inyong nabalitaan ang aking pamumuhay ng nakaraang panahon sa relihiyon ng mga Hudyo, kung paanong aking inuusig na malabis at nilipol ang Iglesya ng Diyos.
Ang inusig niya yung iglesyang totoo. Gusto niyang lipulin. Ano ang ginagawa niya? twenty-two four ng agawa.
At aking pinag-usig ang daang ito hanggang sa pagpatay na tinatalian at ipinapasok sa mga bilangguan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae.
Ang lupit ni Pablo, pati babae, dinadamay niya. Pinag-usig niya ang iglesia, ipinapapasok niya sa bilangguan, tinatalian mga lalaki pati babae. Kaya yung kanyang gawang, ginawang kasalanan, ang bibigat. Namumusong siya, nang-uusig siya, mang-aalipustapas siya, no? <laughs> Pero kasi yung pang-uusig, isa yun, o yung pag, pagmumusong, isa yun sa kasalanang walang patawad eh. Pag nasa iglesia ka, walang patawad yung pamumusong. Basahin natin ang three twenty-nine ni Marcos.
Datapwat sino mang magsalita ng kapusungan laban sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran magpakailanman, kundi may kasalanan ng isang kasalanang walang hanggan.
Oh, walang hanggan na yon, wala nang kapatawaran pag namumusong ka sa Espiritu Santo. Iyan ay kung nasa iglesia ka na ng Diyos. Pero kung si Pablo, wala naman sa iglesia, nung gawin niya yan, naging mamumusong ang wika ako, manguusig, mga alipusta. Gayon may kinahabagan ako. Hindi kasi a-apply sa kanya na wala na siyang patawad kasi ginawa niya yon sa hindi pagkaalam, sa kawalan ng pananampalataya. Eh, yung kasalanan na yon nagagawa lang ng sumasampalataya, tapos eh, <clears throat> nakakilala na ng katwiran, tapos pupusungin mo ang Espiritu ng Diyos, ay wala ka ng kapatawaran. Pero sa hindi pa kaanib sa iglesia, kagaya mo kapatid na Hermie, hindi natin maia-apply yon. Pero sana nakinabang ka sa sagot ko sa iyo na kahit ang kasalanan, akala mo ay maliit lang, pero pagka sinasadya mo tuloy-tuloy, hindi ka rin magiging dapat. Naunawaan mo, kapatid na Hermie?
Opo, uh, Brother Eli, salamat po sa Diyos.
Salamat, kasiyahan ka nawa ng Diyos.